Tinanong niya.
Oo, bakit bakit mo patawan, gusto mo patawan ng wealth tax yung mga super rich?
Um,
Ah, hindi, Melo. Ah, kaibigan natin yung mga mayayaman <laughs> dahil yun ang pwede magbigay sa atin ng dagdag na sweldo. Gusto lang natin bawasan yung sobra-sobrang kita nila sa negosyo at uh, bigyan nila ng uh, karapatang uh, biyaya yung mga manggagawa. Kung tinuturing talaga nila ang mga manggagawa ay partner ng kailang negosyo, ay dapat umuunlad din ang buhay ng mga manggagawa sa bawat pag-unlad ng isang negosyante.
mhm. Okay, ah doon tayo sa mag, teka, magkano nakikita niyo ano, ah, ipapataw na wealth tax sa mga mayayaman?
Alam mo, Joel, magdagdag lang ng one percent na wealth ta- na tax doon sa yaman ng mga mayayaman.
Hmm.
Tingin ko mariresolve yung problema natin sa kakulangan ng budget para pa sa pagpapaunlad ng ating agrikultura, ng ating industriya, na siyang tingin kong importante na hindi nabibigyan ng, ng atensyon ng ating gobyerno.
Mm. Mm.
Kayang maka-generate ng trillion pesos.